Inilunsad sa Barangay Pinagbuhatan nitong Sabado ng umaga ang Kalinisan o Kalinga at Inisyatibo para sa Malinis na Bayan Program. Pinangunahan ng Barangay Council sa pamunuan ni Kapitan Robin Salandanan kasama ang kanilang sangguniang kabataan at katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. Personal na dumalo si Mayor Vico Sotto na nakikiisa sa layon ng proyekto. Isinagawa ang mga aktibidad sa isa sa pinakamakasaysayang lugar sa lungsod ng Pasig, ang Parian Creek. Halos 500 katao ang nakilahok sa paglilinis para sa rehabilitasyon ng lugar. Itinurn over din ang mga seedlings para sa urban gardening at may recyclables mo palit grocery ko program ng MMDA o Metro Manila Development Authority. Isa lamang ito sa mga patunay na may pagkakaisa para sa bagong Pilipinas. Hinimok ng punong barangay at ng SK ang sambayanan na maging responsable at aktibo sa pagtataguyod ng malinis at ligtas na kalikasan.
Ngayon ang pag-launch ng paglilinis ng kapaligiran. Kami ay sumasabay sa ating Pangulo ng Pilipinas, ganun din naman sa ating Mayor Vico Sotto, na panatiliing malinis ang ating kapaligiran kasi isa yan sa pinaka makakatulong para maibsan lahat ng problema natin. Kasi kung malinis ang kapaligiran, malinis natin maiaayos o mapapatakbo ang ating pamilya, ang ating komunidad. Isa to sa ginawa kong proyekto na alam ko naman kasi naka-align ako sa ating local government. Ngayon ay nililinis pa natin ang ating kahabaan, ang ating Parian Creek. Pero sa mga susunod na araw, syempre, makikipag-usap at makikipag-ugnayan tayo sa iba't ibang ahensya, lalong-lalo na sa ating local government, kay Mayor Vico Sotto at sa ating Congressman Roman Romulo, na hanggat maaari, pagkatiwalaan at bigyan kami ng pagkakataon na maipaliwanag din sa aming community na dapat ang kapaligiran ay panatiliin nating malinis. Wala pa akong record, pero ang tingin ko dito halos 500 ang nakilahok. Andiyan ang kapulisan, ang BFP, ang MMDA, ang DENR, ang DILG, ang LGU, ang CENRO, ang SWAMO, lahat. Natutuwa nga ako, pati ang ating mga taga-barangay ay nakikiisa, lalo-lalo na din ang ating mga HOA. Everyday na natin itong gagawin para at least makita ng area o ng community na kailangan talaga natin panatiliing malinis para maging malusog ang ating pamilya. Nakipag-usap kami sa mga residente na dapat makiisa sila kasi isa na rin sila sa magbabantay at magpapanatili ng kaayusan, kalinisan at kaalaman ng istorya ng Parian Creek. Sa aking kabarangay, maraming maraming salamat sa inyong pakikiisa, suporta sa pagbabago. Isa pa lang po ito sa mga proyektong iniisip namin at pinipilit naming maitap sa lahat ng ahensya Lalong-lalo na sa ating local government, kay Mayor Vico Sotto, dahil alam ko naman na ang adhikain niya ay mapanatili ang kalinisan, kaayusan ng bawat barangay. Nagpapasalamat ako sa lahat, sa kanilang lahat, dahil alam ko naman hindi namin ito magagawa ng kami lang. Kailangan kaisa namin ang lahat, lalong-lalo na ang ating community, Barangay Pinagbuhatan.
Gaganapin po ang bayanihan po ang kilos ng mga mamamayan dito po sa Barangay Pinagbuhatan dahil ang layunin po namin ay mapalinis po, mapaganda at muling buhayin po ang aming Parian Creek. Dahil nakikita po namin na ito po ay isang pwedeng maging simbolo ng pagkatao po at pagkakakilanlan ng mga taga-Barangay Pinagbuhatan. All throughout the years po, napansin po namin, pag sinabing Barangay Pinagbuhatan, very minimal or iilan lamang po ang sumisimbolo dito. Kaya rin naman po ang Barangay Council, naghanap po sila ng mga historical places or yung mga memorable places, remarkable places po within our barangay na pwede pang mas buhayin, mas pagandahin para din naman po ma-highlight ang ganda ng Pinagbuhatan. Ito po yung first time, pero hindi po ito yung last time na gagawin po namin ito. Ito po ay ilang series din po ng activity, hindi lang po natatapos sa phase 1. Ilang series pa po ang gagawin namin upang mabuhay po talaga at magkaroon ng sigla ang Parian Creek. Sana po sa mga kabataan na nasa Barangay Pinagbuhatan, makiisa po kayo sa ganitong gawain at syempre po, no, tayo rin po ang makikinabang ng isang maganda at malinis na Parian Creek. At syempre, maganda rin po na ito po ay iregalo natin sa mga susunod sa atin.
Sana po ay lahat tayo magtulungan para po mas ikakaganda at para po mabalik natin ang ganda ng ating Parian Creek.
Assalamualaikum. Nakakatuwa po talaga na nakikita at ramdam na po talaga natin yung pagtutulungan at bayanihan ng mga pinagbuhatenyo, Pasigueño at syempre iba pang mga na-invite or mga guest po natin dito sa ating event na pagkaayos o paglilinis ng Parian Creek. Sana po ay tuloy-tuloy po natin ito para po sa susunod na henerasyon.
Ito pong Parian Creek activity na to, ito po yung mga maganda sana na gagawin pong maganda na sa pagtutulungan po ng Barangay Pinagbuhatan.
Maganda po at nakakagalak po yung ganitong programa dahil naniniwala ko ang kalinisan ay sunod para sa kalusugan ng mga kabataan at buong Barangay Pinagbuhatan.
Itong proyekto ng Parian Creek Rehabilitation ay napakagandang inisyatibo ng Barangay Council sa pangunguna ng ating Kapitan Robin Salandanan at syempre katuwang ang Sangguniang Kabataan sa pangunguna ng aming chairwoman para mas makatulong kami sa pagpapaunlad at mabalik ang sigla at kagandahan ng Parian Creek.
Ang mga kabarangay volunteers hinikayat ang iba pang mga residente sa Pinagbuhatan na makiisa sa makabuluhang programa.
Nag-volunteer po ako dito sa Parian Creek para po sa kapaligiran po ng Pinagbuhatan. At saka ang mensahe ko lang po sa mga pinagbuhatenyo ay magtulong-tulong lang po tayo lahat para sa ating barangay po. Para po sa mga barangay official, maganda po ang mga ginagawa ninyong proyekto. Lagi po akong nakiki-operate sa mga proyekto ninyo. Maraming salamat.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.